Yun, yun. Ay, yun, sa pito. Oh. Ay, naiwan.
Sabi ko, di na,
Ay. Ay, oo, yun oh. Bumuka. Doon tayo, boss, oh, sa seven eleven. Tulungan ka namin. Ay, naku po.
ako, wala na to.
Wala na rin, boss.
Kaya nga eh.
Wala na, oh.
Ay, sir.
<laughs> Tumagas ng lahat.
Tumagas na.
Ayun.
Lumabas lahat.
Ubos. Wala na. Pudpud na.
Saan kayo umuwi, sir?
Mendez pa.
Mendez, pero may mga vulcanizing dyan.
Meron pa daw, sir.
Kaya subukan lang natin paangatin to. So pag umangat, kailangan madala natin sa vulcanizing.
Ah,
Hmm.
Okay.
Ano, sir, bigla lang sumingaw? Baka may butas yan.
Medyo manipis na rin kasi yung gulong niyo, eh, sir.
oo nga, sir. <laughs> Gulat ako, bigla na nag-wiggle eh.
Hmm.
Tapos tinabi ko, yun, tumapon yung mga sealant.
Ana, makisama, sir.
Sana nga po.
Sana. Yun, yun. Ayun, kumapit, oh.
Umapit, yun. Ayos.
Para madala lang mo lang sa vulcanizing. Mapacheck natin na maayos.
Pwede nakisama.
Check mo yung pito niya, tol. Ay, yun, sa pito.
Sa pito.
Sa pito. Ayun, oh.
Tol.
Baka yung ano, sir, yung barbula, maluwag. Maluwag. Ay, sira. Mukhang sira, tol. Oh.
Sira. Tol, lalabas yung ano nito, tol.
Eh, wala. Wala tayong magagawa.
Eh, wala, wala tayong magagawa dyan.
Ah, pasingawin mo na. Wala na tayo.
Wala, wala tayong magagawa dyan.
At least sumara.
Wala lang naman yun, sir.
Okay lang, sir.
Ibig sabihin, talaga walang butas, sir. Umano na yung ano mo.
Yung hinang-hinang ko to sa gas station.
Ah, nagpahangin ka. Tumuwag, sir. Sira.
Ah, nasira.
Sira, no? Maluwag ba?
Ay,
Ay, naiwan.
ayun, oh. Sira.
Sira. Ayun. <laughs>
Wala. <laughs> Yun ka ba dyan? Wala nga eh.
Ayun. Mm-hmm. Yun, nakuha ng buo. Nakuha ng buo. Ay, yung ano, yung ilalim.
Naiwan yata yung ano, tol.
Yung gitna. Ito, yung gitna.
Naiwan eh. Ay, wait lang. Eto, ano lang to ah. Chance lang tayo kasi nasira yung pito. Sige nga, sir. Baba mo lang. Malambot ano. Sakyan mo.
Ang ina mo, tol.
Yun, tumitigas.
Tara sir, takbo tayo.
Sige sir, una ka. Sige, kuya, pasok. Boss, bukas ka pa? Ito.
Pwede daw.
Pwede pa. Nasira yung pito.
Palitan na lang ng to. Bago naman to eh.
Magkano, sir?
Hindi, walang bayad eh.
Walang bayad dyan.
<laughs> Palitin na rin yung gulong na, boss.
Oo, palitin na yung gulong mo. Wala na. Wala ka pang pambili.
Wala pa. <laughs> Pagsahod pa.
Ano pa? Pagsahod pa.
Ay! Palitan na rin natin ng bago.
Ayan, palitan na natin ng bago yung gulong mo.
Yung gulong mo.
Hindi nga, sir. Wala akong,
O, harap
<laughs>
wala akong pera ngayon, sir.
likod to.
Walang bayad dyan, sir.
Walang bayad to. Bigay sa'yo ng Camel Tire yan. Ayun o, Camel Tire Philippines.
Ah, galing kay Camel Tire.
Hindi nga, sir.
Pakabit na natin yan, oo.
Pakabit na natin.
Isipin ko na, magpapalit na ako pag sahod eh.
Ah, ayan.
<laughs>
Ay, pa paano? Pang, ano na, pang ano ba?
Panggastos na lang sa pamilya.
Akala ko malas ako ngayon.
Oo, pandagdag. Ha?
Swerte pala eh. Sabi ko, malas yata ako ngayong araw na to ah. Hindi pala, may blessing lang.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sabi ko, malas ah. Galing pa ako trabaho eh. Sa Manila pa ako galing.
Hmm.
Ah, ayan, para sa'yo yan, tay.
Thank you, thank you. Nagbabalak na rin ako, nagbibili sana ako. Sabi ko, pupunta rin na ako.
<laughs>
<laughs> Kaya lang, bumigay na eh.
Bumigay nga, natakot nga ako. Buti hindi ako bu- bawas gastos ko.
Ano? Oo, ah.
<laughs>
Pang ano lang.
Hmm, swerte rin natin, tol, kasi pasara na pala si na kuya.
Ay, buti na lang.
Buti, naabutan pa natin. Ayan sir, oh, luma-luma na oh. Saan po ba kayo nagtatrabaho?
Sa may Fairview.
Ah, layo.
Ah, para makamenos ka lang ba?
Kaya menos, menos na
Hmm.
Di ba?
menos talaga, sir.
<laughs>
Hindi na ibabawas sa sahod eh.
Ah, uh, ah.
Ay, opo.
Yan, tignan mo, may dumating bigla, hindi mo inaasahan.
<laughs>
<laughs>
Tuwa naman.
Ayan, harap likod yan. Para kahit pa paano, yung isang rotation mo ng bili ng gulong, eh, makabawas-bawas sa'yo.
Tagal din yan, mga isang taon din.
<laughs> Ulo, pinalipit lang, oh. <laughs>
Hmm. Simple, simple.
Isip ko na kanina, sabi ko, nakibabayad sila. <laughs> Wala pa bayad.
Ha? Ay, hindi po kami nagsisingil,
Inisip ko na.
Hindi po, hindi po kami naniningil.
tay.
Sabi ko, gaano kaya ang talent nito dalawa?
Hindi po kami nagsisingil pag gaganon.
Ayos na oh.
Brand new. Walang kakaba-kaba, no?
Yun.
Ayan, hindi ka nakakabahan.
Hindi ka nakakabahan yan, sir.
Ano?
Makakauwi ka na na maayos.
Hindi pa yun natatapos eh.
<laughs>
Ito pa, oh.
Ay, sir.
Ano, ang biyahe-biyahe mo.
Uy, ang ganda.
Jersey.
<laughs> Nakalibre ba?
Ah, sir, ito pa oh. Galing kay Sun Racing.
Yun.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Para pang ano, sa
Oh, perfect ba? Ah, pambiyahe mo
Stick na ito, boss.
trabaho.
pagkagabi, oh. Di sobrang lamig dito sa inyo eh.
Mm. So, sir, sir, maraming salamat.
Ayan, kay kuya.
Pag ano na, para kay para sa iyo.
Ay, thank you, sir. Ah, thank you.
Kasi alam namin pasara ka na eh. Ayan, galing kay Camel Tire.
Thank you po.
Ma masuot mo. Thank you rin, kuya. Salamat ah.
Thank you, thank you, thank you, sir. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Para ikay makita na
Thank you, sir, talaga.
<laughs>
ng iyong pamilya ba, di
Thank you, thank you, thank
Walang
ba?
you. Thank you, boss.
problema, sir.
Thank you, boss. Salamat talaga. Thank you, thank you, thank you.
Di ba?
<laughs> Hindi ko na kung paano magpas... Paano thank you sasabihin ko eh. Wala talaga masabi. Thank you, thank you talaga. Parang bang wala ka na ibang kung paano mo sasabihin yung thank you, parang
Wala,
Ah, uh, si, wala yun, wala ka naman.
wala problema yun, sir.
paiyak na nga ako kanina.
<laughs>
Mag-iiyak ka ba?
<laughs> Lalakad yata ako.
Dapat maging masaya ka, sir.
Pero sabi ko, ma swerte pa din ako na malas.
Ah, swerte din pa rin ng malas.
<laughs>
Yan, para kahit pa paano.
Swerte na. Swerte na. Swerte. Thank you, thank you, sir.
Siguro ikaw, ikaw lang yung nakalaan talaga dyan.
Ako lang yung nasira. <laughs> Sir. Ang dami dumadaang motor, ako lang yung...
<laughs>
Sige po, para kayo po yung makapagpahinga na.
Sige, sige, sir.
Sige po.
Thank you, thank you, thank you, sir. Thank you, thank you.
Ingat po, sir. Ingat, ingat.
Thank you, thank you. Picture tayo, sir.
Mag-iingat po tayo.
Sige po.
Member.
Ayun.
One, two. Thank you, sir. Ano yung sir sa F B?
Sir.
Yan po.
Yan po.
Sige, sir. Papalo ko to.
<laughs>
<laughs> Magte-thank you ako dun, sir. <laughs>
Sir, ingat kayo ha.
Ingat, sir. Ha? Ingat po kayo, ha.
Thank you, thank you.
Kayo, gabi na.
Gabi na po. Dahan-dahan lang.
Okay, sir. Thank you, boss.
Ingat, boss.
Sir, thank you, thank you, thank you talaga. Hindi ko na kung paano thank you.
<laughs>
<laughs> Kaya, wala na mga kuba-kuba yan.
Ayun, oh.
Sir, ingat ha.
Ingat po, ha. Ingat.
Thank you, thank you, sir. Thank you, thank you.
Wala
Salamat talaga.
Ingat po, ingat po.
naman po, wala ka naman.
Thank you, sir.
Ingat po.
Let's go.
Ayun.
Ayun.
Ayos. Sir, thank you po. Maraming salamat. Pasara ka na, sir.
Opo.
Sarado ka na.
Boss, thank you ha.
<laughs> Pasensya na, sir, ha.
Salamat, salamat.
Welcome.
<laughs> Ingat po, ingat po.
Ingat din po kayo.
Ayan, so na-check po natin. Bukas pa si sir.